Ayan, may nagtatanong dito sa akin guys kung magkano daw yung kinita ko dun sa video ko na ngayon. Ay, nag-viral siya yung kay Doc Willie na reaction video ko kung magkano. Meron akong 34,000 views. Hindi ko alam kung ilan na yung views niya ngayon. Hindi ko na alam kasi ano to eh, kahapon ko lang ka-upload. Malalaman natin kung magkano. Okay? Ito, panoorin nyo tong ko. Ito mismo. Susunod na. Susunod na guys. Ito na. Ito tayo sa Facebook ko guys. Tapos punta ako sa ano ko, sa wall ko. Ayan. Tapos hanapin natin tong Doc Willie Get Well Soon, di ba? Tignan natin to. Ayan. Punta tayo sa See Insight. Ayan, See Insight. Tapos ang views niya is 34,773. Ang kinita lang niya guys, ayan oh. 0.31, o di ba? 0.31 sa 34,730. Yan lang ang kanyang views. Pero ano pa to, continuous pa rin yung kanyang views. Yun lang guys. Thank you.